Ano na po ang hakbang ngayon ng embahada at tila tumitindi po yung gulo sa Lebanon?
Ma'am, tuloy-tuloy po naman yung ating pagre-repatriate sa ating mga kababayan na gustong umuwi. Halos linggo-linggo ho tayo magpapauwi sa kanila dun sa mga gustong umuwi na. Pangalawa, yun nga, yung lahat ng mga emergency protocols namin na pwedeng gawin pagka tumindi na talaga itong bakbakan ay ginagawa na ho namin tulad ng pagkuha ho ng posibleng mga lugar kung saan natin iipunin yung ating mga kababayan pag dumating na ho, lalo na dito sa Beirut ang bakbakan.
Nagkaroon ho ba, masasabi niyo, attorney, ng mas marami pong mga Pilipino na nagnais ng umalis sa nakalipas na linggo?
Opo, hindi lang ho nung nakaraang linggo, kundi mga around 3 weeks na ay tuloy-tuloy yung mga pagpunta ng ating mga kababayan dito sa ating opisina para i-indicate yung kanilang pagnanais na umuwi na sa ating, bumalik na sa ating bansa. At kami naman ay agad namin silang binibigyan ng ticket, yung mga may dokumento, halimbawa yung may passport at may ikama, ay ini-schedule namin ho kaagad sa kung ano mang latest, pinakamaagang flight na posible namin silang ilikas. Yung iba naman na may mga problema na walang mga papel, ay clinic-clear ho namin sila dun sa mga institusyon dito tulad ng General Security o yung kanilang immigration para ma-clear silang umalis. At pagka nakuha na namin yung clearance, ay ini-schedule ho na din ho namin sila na umuwi na po.
Attorney Padaen, siguro sa nakalipas po na 2 linggo or sa nakalipas na buwan, ilan po sa mga kababayan na natin ang umalis dyan?
Ang total po na umalis sa ating mga kababayan ay as of today ay around 509 na po ang nailikas na po natin at pinauwi na natin sa Pilipinas. Okay.
Kailan ho kaya nakikita niyo ho ba na sakaling kailanganin ng magpatupad ng forced evacuation?
Actually, ma'am, kahapon ay nakipagpulong ho tayo doon sa mga kinatawan ng ating mga Filipino communities dito sa Lebanon at kinuha ho natin yung kanilang sentimento tungkol sa pag-akyat ng ating alert level. Ngayon kasi nasa alert level 3 ho tayo, so voluntary evacuation pa po. Pero pag in-increase po natin yon sa alert level 4 ay magkakaroon na ng mandatory evacuation. Ang salubong po nila ay medyo nag-aalanganin sila na itaas natin yung alert level. At yun po, at yung iba pang mga bagay na yan ay kukonsidera ng ating embahada para magkapag-desisyon kung itataas na po yung ating alert level from alert level 3 to alert level 4.
Maraming salamat po sa inyong oras, Attorney Padaen ng Embahada ng Pilipinas dyan po sa Lebanon.